Wala kaming kuryente mga bebs ng ilang araw, nakakainis! Nasunog ba naman ang kontador ng kuryente mga bebs? Nakakainis. Huwag mo nang buksan, di na nga pwede, di ba? Ilang araw na nga umuulan dito sa amin mga bebs, hindi na tumitigil talaga at nasunugan pa naman ng ano, ng kontador namin mga bebs. Nakakainis, wala kaming kuryente. Yan yung kontador namin, tinanggal na nga namin yung kontador at pinunta na namin sa may Abreco. Dalawang araw na ngang wala kaming kuryente mga bebs kasi sira yung kontador namin. Ay, hindi yan. Sobrang pangit mo naman. By the way mga bebs, pumunta nga pala yung papa ko dito para ipunta niya yung kontador namin sa may Abreco. Hindi ko lang nabidyohan. Ang akala kasi namin mga bebs, yung fuse yung may ano, may sira, yung kontador pala mga bebs nasunog dahil sa bagyo, ewan ko. At dalawang araw na nga kaming walang kuryente at sobrang init sa bahay mga beb. At habang hinihintay ko si Papa, nagluto muna ako at binuksan ko yung stove namin. Pero wala kang stove. Ayan, dumating na nga si Papa galing Bangued. Tinanong ko nga pala si Papa kung kailan sila pupunta. Sabi mamaya daw, kaya maghihintay ako hanggang mamaya mga beb. Nyako na pang. May ramdama? At ayan, confirm mga bebs. Pupunta daw sila mamaya kaya maghahantay tayo. At meron nga palang binili si Papa mga bebs, fuse to tapos ano, service drop. Ilalagay daw doon kasi papalitan daw kasi kinakalawang na daw mga bebs. Kakainis. Natulog nga lang ako saglit mga bebs, pero nagulat ako mga bebs, sobrang lakas ng ulan tsaka ano, hangin. Yung bahay namin sa likod, my God. Na ano, natanggal na mga bebs. Natanggal yung ano silong namin sa ano, sa may likod mga bebs. Sobrang lakas kasi ng hangin mga bebs. Oh my God. Ingat din po kayo mga bebs dahil sobrang lakas ng bagyo. Finally mga bebs, after two years of waiting, ayan, dumating na nga sila mga bebs. Sobrang salamat kasi may, pang, may ilaw na nga kami. And of course, hindi mawawala ang mga chismosa kapag may gumagawa, di ba? Hindi. So ayan, kinakabit na nga nila yung bago naming kontador mga bebs, saka yung wire na binili ni Papa kanina. At ayan na nga, malapit na nga silang matapos mga bebs. At binigay ko nga pala yung ano, electrical tape kasi gagamitin nila yun. Shout out po sa inyo. Thank you so much. Oh my God. By the way mga bebs, humingi nga pala ako ng permission kung pwedeng mag-video. Eh, sabi naman nila, oo. So nag-video nga ako. Pake mo ba? Charot. So ano nga pala mga bebs, pinasukan nga pala siya ng ano, mga vines na damo-damo sa loob ng kontador namin. Kaya siya nag ano, nagsunog-sunog. Kung naaalala nyo nga pala yung ano, vlog ko na pumunta kami ng Santa Ilocos Sur, Pagka-uwi nga namin, hindi na gumagana. At nakita namin nasunog na pala yung kontador mga bebs. Sobrang salamat na lang sa Abreco. After nga pala makabit yung kontador, pinakabit ko na rin yung ano, fuse. At ayan, lights on!
Hello. Ayan! Shit.
At ayan na nga mga bebs, pwede na at pwede na tayong sumayaw. Yes, sayaw, sayaw. Sumayaw, sumayaw. Sayo ay magsayaw. Ayan na nga mga bebs, aalis na sila. Salamat po.
Thank you po. Goodbye. Salamat sa pag-ayos sa kuryente. Mhm.
Maraming salamat mga bebs. Buti na lang at may ilaw na kami. Yun lang. Thank you. Ayan, may ilaw na kami guys. Thank you so much, Abreco. Thank you for watching guys. This is only for my vlog. Sana nagustuhan nyo. Bye! Stay safe po sa Bagyo.